Ito po mga kababayan, paalala ito sa ating mga kababayang nasa abroad na wag na wag po nating ipagkatiwala ang perang pinagpaguran natin sa ibang bansa, lalong-lalo na kung ito ay para sa ating mga retirement. Dahil isang kababayan natin ang niloko ng kapwa nating Pilipino sa bansang Canada, kasama na ibang kababayan natin na tinangayan ng malaking pera. So watch po natin ang mga nagbabagang balita na ito.
Pilipino sa Ontario ang dumulog sa Omni News matapos umanong maloko ng kasosyo sa negosyo. Nakumbinsi umano siyang ipagamit ang pera sa home buyers na nangangailangan ng pondo para sa closing fees ng binibili nilang property. Pinangakuan din umano siya ng malaking interes. Pero ang retirement savings na ipinahiram ng biktima, hindi na po naibalik. Ang detalye sa report ni Paula Saraza.
I've been begging for my own money. Yeah. And it's so frustrating kasi so my savings.
Emosyonal na dumulog sa Omni News si Elenita Rivera mula Toronto matapos umanong maloko ng isa ring Pilipino. Walang natira sa ipon ng Pilipinong 2 dekada nang nagtatrabaho sa Canada. Ang utang sa kanya ng suspect, higit 40,000 dolyar. Nakilala raw ni Rivera ang suspect sa isang online marketplace noong siya sana'y naghahanap ng mabibiling aso. Bagamat hindi natuloy ang transaksyong ito, nagkausap silang muli nang alokin siyang sumosyo sa negosyo noong 2023.
Investment daw sa mga taong gustong bumili ng bahay na walang pang-closing. Sabi niya, ano daw, malaki yung maganda yung interest.
Paglalarawan ni Rivera, tumatayong third-party lender ang Pinoy at naghahanap ito ng investor, popondo o magpapahiram ng pera sa mga nag-aasam bumili ng tahanan pero walang sapat na budget.
O kunyari, ako yung client, ikaw yung bangko, na ako yung client, pupunta sa bangko, hindi mo ako ma-approvean kasi wala akong enough funds. So, papasok siya ngayon.
Ang perang ipinahiram ni Rivera mula sa kanyang Retirement Savings Plan o RRSP.
January 2024, winidraw ko nga yung RRSP ko. Tapos, binigay ko sa kanya. Since nasa real estate siya, pinalabas niya kasi na magbibili ako ng bahay. So yung na-withdraw kong RRSP, walang tax. Hindi na ako nakatanggap ng pera since 2024.
Sabi ko sa kanya, June of 2024, kung pwede kunin ko na lang yung capital ko. Sabi ko, wag mo na lang, kahit walang interest. Sabi ko, bigay mo na lang yung capital ko.
Ani Rivera, hindi raw ito ang unang beses na nakapanloko ang Pinoy at nasa apat pa umanong mga biktima ang kumonekta na rin sa kanya at nagsampa na rin ng reklamo sa pulisya.
Ang dami nga namin biktima pala na ginamit niya yung pera ng mga to. Imagine mo, sabi ko, saan ka kumukuha ng pagkakapal ng mukha?
Kamakailan lamang nang magsampa ng reklamong fraud si Rivera at kinumpirma ng Toronto Police ang investigasyong isinasagawa nila. Pero dahil hindi pa nakakasuhan ang inirereklamong individual, hindi ito maaaring pangalanan sa ngayon.
Alam ko, hindi ko na makukuha yung <laughs> pera ko, which is so frustrating. Pero I just want people to be aware of this person. Kasi I think he's still trying to to go out and victimize.
Tumanggi ring magpaunlak ng panayam ang suspect at sa isang pahayag sa Omni News, sinabing tinatrabaho niyang makipagkasundo kay Rivera at humiling na bigyan siya ng palugit hanggang sa katapusan ng buwan para bayaran ang nawalang pera. Kung di raw niya ito magagawa, handa siyang harapin ang reklamo ni Rivera.
Sana justice we can get justice. Yun lang.
Kaya mga kabayan, iwasan po natin magtiwala na sobra, lalong-lalo na sa kapwa nating Pilipino, lalong-lalo na ng mga nag-aalok na investment na gagawa ng manloko dahil sa malaking pera na yan. Mabuti pang gumawa ka na lang ng sarili mong negosyo kaysa ipagkatiwala natin sa ibang tao ang pera natin. Kaya paalala ito sa lahat ng ating mga kabayan, sa Pilipinas man o nasa ibang dako at ibang bansa, mga kabayan.